Ngayon, parang hinog na yung guyabano, kaya aakyatin ko na. Pero malapit ko nang maabot. Pero uh, akyat tayo. Akyat pala ako, hindi kayo. Ako pala ang aakyat. Okay. So, andito na ako sa taas. Ang daming gwardiya. Ay, pwede na to. Ay, siya. Kinakain ng uod. May kinainan ng uod. Pero kunin natin to kasi sayang. Ay ko. Hi, fans! <laughs> Okay, andito tayo ngayon sa puno ng guyabano kung saan ay ayan na nga, uh, may hinog na guyabano dito. Kaya kukunin ko na kaysa malaglag, hindi mamalayan. So, ang dami nalaglag dito na hindi namin namalayan, kaya sayang lang. Kaya agahan ko na. Ayun na, malambot na yan dito. Kaya okay. Pag uh, harvest na natin. Ay, daming ano, daming gwardiya. Ayan. So, ito na, nakuha ko na. So, may kinainan. Ayan na, hinog na. Ayan, malaki. Okay, guyabano fruit. Kesa lang, walang sasalo sa baba. Okay, bitbitin ko na lang pababa. Okay. So, ah, challenge to ah. <laughs> Challenge. Parang puro na ako challenge. Huh. Ayun, nakababa din sa wakas. So, nakababa na dala-dala ko yung guyabano. So, ayan na. Yung ating guyabano fruit.